So eto yung ikalawa guys, ikalawa sa ating apat na tarantula. I-present na natin, wala nang paligoy-ligoy ito. Dahan-dahan lang, check natin kung all good siya. Ayun guys, kita ko na yung mga legs niya. Mukha namang hindi naka-death curl. Silipin lang natin. Ayun, mukhang pre-molt siya guys, pre-molt siya. Yan ang sign ng pre-molt na tarantula guys. Oh. Kalbo yung kanilang abdomen, tapos ano, mataba na parang kumikintab ng konti. Pre-molt to, nasa heavy pre-molt siya. Kaya malakas ang loob ko guys na expose siya ng bukas yung kanyang container kasi New World to. Normally ang mga New World eh hindi masyadong skittish. Pero may mga mangilan-ngilan guys na tupakin talaga kahit New World, kahit docile eh tupakin yung <laughs> tarantula eh nag-bolt pa rin. Pero ito all goods guys, mabait siya. So ito guys, ang Nhandu chromatus, ang Brazilian Red and White Tarantula. Yan may ano siya, yung knees niya ay kulay white. Malaki din to guys, sana female ito, no? Gawa na tayo ng kanyang setup. Ito, lumang container na naman. Recycle lang tayo ng recycle ng container. Ito kulang yung kanyang vents kaya dadagdagan ko yung takip ng vents. Kailangan maganda yung airflow sa loob. Kasi mainit ang panahon ngayon. Parang pandemic times lang <laughs> guys. Sino dito yung sumusubaybay ng SPTV nung pandemic times? Grabe yung pandemic guys, ano? Ang tanging libangan ko lang noon eh, ang pagki-keep ng tarantula. Kasi kahit pandemic noon eh, pwedeng umorder ng mga teas online sa UK. Ang sarap mag-keep ng tea sa UK guys. Wala nang ka-art-art yung pag-vents natin, no? Kahit saan na yung butas natin. Noong pandemic eh, trabaho, tsaka tarantula keeping lang ginagawa ko. <laughs> Walang mapuntahan. Nagtatrabaho sa ospital kaya kailangan mag-duty. Bukas ang ospital kahit anong ano, kahit anong kalamidad ang meron, kahit bagyo, kahit lumilindol, bukas ang ospital eh. Kaya kailangan mag-duty. So kapag day off natin eh, nagtatarantula tayo. Nagba-vlog tayo ng mga teas. Balik tarantula keeping tayo dito sa Pilipinas. And goods na siguro muna to guys. Medyo malalim naman na yung kanyang substrate oh. Kapal na rin yan. Malapit na tayo magpakita ng mga takedowns guys. Kaso <laughs> apat yung mga teas natin eh. <laughs> Battle of the Fangs, yung mga yan, nakakamiss din. Rekta-rekta lang ano. So eto, mula din kay Zet Exotics. Salamat Zet Exotics. Kasama din to guys sa LTP. May papel to guys kaya wala tayong, ay nagre po siya. Wala tayong dapat ipag-alala. Salamat Zet Exotics. Ayan oh. Ang laki ng kanyang abdomen oh. Puputok na. Pre-molt siya. After mag-molt nito, siguro mga 10 days or baka 2 weeks pa na hindi kakain ito. Importante hindi siya matuyuan ng substrate at may water dish.
Ayun, pakawalan yung tissue niya guys, ano. Diyan na muna siya para hindi siya may stress. Alisin natin to. So yan guys, simple lang, napakabilis. Ang ating Nhandu chromatus, ang ating Brazilian red and white tarantula. Diyan ka muna at i-focus namin sa'yo. So ayan guys, gaya ng nauna, kailangan din natin siyang pangalanan. Lahat ng teas na may keep natin eh, papangalanan natin kasi konting teas lang yung may keep natin kasi dapat yung may papel kaya dapat may pangalan lahat. <laughs> Parang gusto ko siyang i-handle guys eh. <laughs> Nakakamiss mag-handle ng teas. <laughs> Sobrang nakaka-excite. Sobrang nakakamiss. Pero hayaan na muna natin <laughs> guys. Pre-molt siya eh. Tapos ito yung water dish niya. Lagay natin dito sa corner. Corner Avenue. Tapos pump natin yung kanyang tagay. Pump lang ng pump. Tagay mo. So, ayan guys, ang ating Nhandu chromatus, ang ikalawa sa apat na mga teas natin. Sana ay more to come pa, no? Sana madagdagan pa yung apat. Pero, eto guys, yung ikalawa natin. Kita-kits tayo sa part 3. <laughs> Salamat guys.